Shout out.
Ganun ba?
Shout out, malapit sa simbahan.
Galing din sa Simbahan?
Oh, isa to.
May kuan, malapit sa bahay dati ni Kapitan.
Hindi na nagbabike sila ano, sila ano, yung taga Bicol si yung Manong, ah, si Manong ba yun?
Good morning.
Anong tawag na?
Team Canlubang, nawalay ako. Pasensya na.
Ah, baka doon sa may Asia, Manpil, oo.
Manpil? Oo. Sila Manoy.
Bihira na.
Sila Manoy.
Oo. Diyan lang, malapit na lang.
Oo.
Shout out, Bigotegreen.
Malapitan na sila. Ay, kararating lang namin dito sa Mabato.
Bigote
Linggong-linggo, walang tao.
Tulay.
Ayun o. Dapat mamaya-maya nito, marami ng tao. Pero ang ganda ng panahon.
Mga nakasabay ko.
Yung panahon ngayon ay medyo makulimlim na tag-ulan.
Oh, shout out. Shout out sa mga tropa. Mga taga siya to.
Oh, yeah, mga kapayapaan, Lubang.
Oo.
Brother, sa anong name mo, brother? Para ay ano kita?
Joel Bermudo.
Joel Bermudo.
Tropa ko, Bad Boys.
Ha?
Ako si Ansel Rivera. Ang kuwan namin.
Yan si Rivera, Bad Boys.
Oo.
Bad Boys. The Bad Boys. Diretso ka rin ng dapdap.
Ng jersey.
Ikot ka rin dapdap.
Ah, ito.
Oh, dandahan lang.
Testingin ko kung kaya pa.
Oo.
Isang taon na akong mahigit din nakakadaan dyan.
Ah, tatalian ka lang noon ni Kuan, Rooney.